Ulit, magbabayad sa ah, ah, gulay.
Oh, to si Tatay Bugoy na tindira ng ano? Anong gulay? Ano bang gulay ba o pansit?
Ah, pan pansit.
Pansit, oh.
Lahat, lahat na
Kalbuhin na natin ngayon.
Oh.
Mahaba yung buhok niya eh.
Buti nga hindi papatayin. Di bale na magpakalbo, wag lang papatayin. Hindi nakagat yan, ah.
Ah, hindi na kagat.
Hindi. Yung una, no? Yung manipis lang. Uy, sagad mo.
Oo, sagad natin.
Yan. Okay naman ganyan. Okay naman pakiramdam ko. O isa pare ko.
Yan o, magagandang gupit na. Mga, ito mga ano, ano yun eh.
Yan ang maganda, Bugoy.
Mga bagong discovery ko mga gupit ah.
Style.
Oo.
Hindi, maganda yan, oh.
Parang yung ano ay commander ng ano, ng taga Pluto.
Tapos, Bugoy, alam mo yung sekreto ko? Sekreto ng sekreto ko yan, oh.
Yung mahaba. Sabi ko na nga, bakit ganun ang dali ng ano eh. Yan pala, may ginagawa na.
Ka Peter, pagupit ka.
Peter, ikayatin mo makalbo.
Gupit na natin yan.
Hindi ako sa ito pakakali.
Sir, magpagupit ka, may kape ka ba?
Oh, tingnan naman ang gupit ni Lolo Bugoy, oh. Yan yung mga ano, mga design na pang Texas na design. Oh, yan oh. Ah, German. Yan, German design daw yan, oh. Oh.
Tama yung, bugoy yan, tama yung kung may buka dyan, ay, ayos yan.
Pogi pala si Lolo Bugoy pag ganito eh, oh.
Oo nga. Pakita mo yung ano niya, litrato niya.
Pogi ka pala pag ganyang gupit mo, ah.
Oo nga, bag- bagay sa'yo yan, bugoy.
Oo. Bagay na bagay, oh.
Ganda eh.
Eh, hintayin pa kita pag binitawan mo ako ng gano'n.
Oh, ito na.
Kailan ba ang balik nun?
Tapusin na natin.
<laughs> Putang ina.
<laughs> Tapusin na natin, baka hindi pa uwi ni Miss Misis niya eh.
Putang ina, baka batuin ka mo ako ng sandok.
Oo.
Buti sana yung kaldero, okay lang eh. Pag sandok, hindi mo mailaga minsan.
Tapusin na natin kasi baka hindi na makauwi. Oo.
Patayo mo na.
Oo.
Pakayod na, patayo.
Yan, okay na.
Para kayod na kayod. Ah.
Tanggalin natin yung ano, design niya.
Yung dati mong listahan.
Yung taga ibang planetang gupit.
Ah, meron pala dyan kanina.
Oh, yung gupit mo kanina eh, taga ibang planeta yun eh.
Hindi ko makuha. May picture lang ako, na picture. Ay, konti, hindi pwede konti, pare ko. Lahat na.
Ayoko yung... <laughs>
Hindi pwede.
Oo. Ay siya, bagay sa kanya kalbo eh.
Sa, sa akin nga, oh. Nilahat ko na. Para sa...
Bagay talaga ay Tatay Bugoy ng ano, kalbo.
Kalbo talaga bagay sa kanya eh.
Ah.
Oh. Tingnan mo, kumintab ang ulo, oh.
Oo nga eh. Dahil bilog na bilog eh.
Walang ititirang balaybo.
Sa kilay.
Ay, puka. Ang dami.
Ayaw mo po, boy?
Ayoko.
Binunod mo.
Hmm, binunod ko na nakaraan.
Bigote.
Wala na rin.
Yan ang aking panlaban niya eh. Tatanggalin mo pa.
Di pinapatanggal niya eh.
Wala na. Tama na yung nakaraan.
Sa taas, tanggalin pa.
Oo, tanggalin mo lahat.
Ayaw pati kilay na. Ito na. Wala na eh.
sixty-five ka na, pare koy? sixty-five ka na?
Oh. Ano, Kuya Boy? Ano sabihin mo?
Ay, ako'y nagpapasalamat sa katulad mong nagbibigay ng panahon sa mga naggugupit, lalo sa mga ginugupitan.
Li libreng gupit. May
Ako'y hanga sa'yo. Marami kang natulungan. Okay ka. Ah, salamat po.
Go.